Dito, ano na ako? Ingat ito. Ingat ito.
Sir! Sir! Eh, Bunso, paano nga pala yung sa, ano yung project? Hmm? Yung sa school mo, yung sabi mo nung kagabi. Ah, uh, nahiya na ako sa'yo. Ano na lang, gagawa ko na.
<coughs> Anak!
Nay!
Anak!
Ma, nainom niyo na po ba yung mga gamot niyo?
Ah, hindi pa, anak. Naubos na kasi yung binigay mo sa akin nung nakaraan. Nahihiya naman akong humingi sa'yo kasi alam kong dami-dami mo nang iniintindi dito sa bahay.
Nay!
<coughs> Pasensya ka na, anak.
Nay! Ano't ma nahingi kayo ng pasensya? Eh, nanay ko kayo. Siyempre, natural aalagaan ko din po kayo gaya ng pag-aalaga niya sa amin ni Kayla. Nay, bakit nahihiya kayo? Dapat hindi, dapat hindi. Diba, sabi ko naman sa inyo, Nay, lahat ng pangangailangan natin dito, sige ako na, pati pag-aaral nito, gamot mo. Diba, Nay? Ako, kaya nga nakuha ako ng ilan-ilang trabaho, racket. Lahat ka, gagawin ko. Nay, wag naman ganun. Kaya nga ako nagpapakahirap eh. Yung pagod sa trabaho. Hindi, wala lang yan eh. Tsaka yung mga pagkakasakit. Okay lang yan. Pero yung makita kitang nahihirapan ng ganan, hindi kaya ng loob ko, Nay.
Ah, salamat sa inyong mga anak, ha. Salamat sa inyong dalawa. <coughs>
Basta, Nay, sa susunod po, magsasabi na po kayo, ha? Para hindi napapabayaan yung paggagamot nyo.
Salamat, anak. Ang bait niyo talaga mga anak mo.
Eh, bunso, paano nga pala yung sa, ano yung project?
Hmm?
Yung sa school mo, yung sabi mo nung kagabi.
Ah, ito, nahiya na ako sa'yo eh. Ano na lang, gagawa ko na lang siguro ng paraan.
Pa-
Magbuburat ko lang sa kaklase ko kung pwede.
Eh, wala eh. Wala pa din. Hindi pa nadating yung sweldo ko. Napagalitan pa ako nung isa. Eh, bawi na lang si ate ha. Pasensya na talaga. Basta yung mga kailangan mo, sabihin mo lang ha. Kayo ni nanay. Hmm.
Yun nga ate eh, si nanay, pinoproblema ko. Palala ng palala ng sakit niya te. Anong gagawin natin?
Hmm. Hindi yan. Ang lakas-lakas lang nga ni nanay. Huwag mo isipin yun, ma-attract yung bad vibes, ha? Ang intindihin mo yung pag-aaral mo. Yung mga project-project niya. Sige. At pagdating ng sweldo ko, agad-agad. Basta yung mga pangangailangan niya ni nanay. Ako, ako na. Kaya nga nandito si ate, di ba? Gagawa ng paraan ni ate. Ano, ah... Free naman yung Sabado at Linggo ko. Kukunin ko na lang din yung mga racket ng mga kaibigan ni ate, ha?
Sige ate.
Okay lang yan, okay lang yan. Okay lang yan.
Siya, mamaya na nga. Hugas muna akong pinggan.
Ay, naku, oo nga pala, may trabaho pa. Yung mga ano, ha? Si nanay. Siya, sige, sige. Ay, Lord. Pasensya na po talaga sa magagawa ko to. Hindi ko naman talaga gusto eh. Kailangan ko lang po talaga ng mabilis ang pera para kay nanay, para sa gamot ni nanay. Lord, promise po, every Sunday po talaga, ano na ako. Sorry po, ngayon lang po talaga, ngayon lang po. Lord.
Hi, miss. Sexy mo ah. Magkano ka?
Ah, magandang araw po, sir. Kung gusto niyo po, dyan na lang po natin pag-usapan sa loob.
Sige, sakay. Dito, sumama ka sa akin. Hindi nga pistol eh.
Sir!
Sir!
Teka, ano ba problema mo? Eh, di ba bayad ka naman, ha?
Sir, hindi ko po talaga kaya.
Anong paano hindi kaya? Nag-iinarte ka pa, eh, di ba ito yung trabaho mo? Ha? Ito yung trabaho mo eh. Ano ba problema mo?
Hindi naman po talaga ito yung trabaho ko eh.
Ano bang problema mo, miss?
Hindi naman po talaga to yung trabaho ko, sir.
Ano?
Kinailangan ko lang po talaga. Kasi po yung nanay ko, wala na po talagang pampagamot eh. Walang-wala na po yung mga racket ko.
Ah, miss, um, pasensya ka na. Eh, hindi ko naman kasi alam na ganun yung kwento ng buhay mo eh. Teka, ito yung bayad ko kanina. Tapos, hawakan mo. Tapos to, dagdag mo na yan pagpapagamot ng nanay mo ha.
Sir, hindi niyo naman po kailangan gawin to.
Tanggapin mo.
Ibabalik ko po talaga to, sir, sa inyo.
Tanggapin mo yan para sa nanay mo, ha? At saka para na rin sa'yo, para makapagsimula ka.
Sir, pasensya na po talaga pati kayo nadamay sa ganito.
Wala yun. Pero, sa susunod, alagaan mo yung sarili mo ha. Huwag mo nang pasukin yung ganitong trabaho. Alam mo namang napakadelikado, di ba? Hindi mo rin naman alam kung mabait o hindi yung mga kapick up sa'yo.
Pasensya na po talaga, sir. Maraming maraming salamat po talaga.
Sige lang. Sige na, malis ka na.
Thank you.
Sige na. Sorry ulit. Punta mo na yung nanay mo.
Sige po. Salamat po talaga, sir.